Oh, tingnan yung isda na yan. Nadaanan ko lang dito sa daan. Yan, dito ako sa Barangay Kawayan. So nakita ko si tatay. Ayan, nagbebenta siya ng ganyang isda. Ito si tatay, tanongin natin. Tay, anong isda yan, tay?
Lipot.
Ha?
Lipot, parang pagi kamo.
Parang pagi?
Oo.
Ah, dito sa atin, anong tawag niyan?
Lipot.
Lipot. Lipot daw guys yung tawag dito. Tingnan nyo, oh. Hindi, parang pagi. Yan. So, hindi ko kasi alam lutuin yan guys kung anong mga luto. Anong magandang luto dyan, tay?
Akan, adobo, o ginataan.
Ah, pwedeng ano, gataan.
Oo.
Masarap siguro may gata yan, tay, no?
Oo, sarap. Tikman nila yan. Sarap sabi nila yan.
Dito ka araw-araw, tay.
Oo.
Araw-araw ka dito nagbebenta ng ganyan. Ah, magkano isang kilo?
130 lang.
1, 130? 130 lang daw guys. Yan, kung gusto nyong bumili ng mga ganitong isda, ayan. Araw-araw ganito yung binibenta mo, tay, isda.
Oo, meron. Basta may huli lang ko, araw-araw yan.
Ah, oo, araw-araw daw guys, nagbebenta siya dito.
Kahapon, meron din ako.
So dito lang to guys sa may Barangay Kawayan. Ayan oh. Ayan. Ito. Malapit sa boundary ng Kawayan, New Washington. Ayan.
Kando.
So napadaan na ako guys at
Hoy! Paragudo!
napadaan na ako kasi nakita ko guys sa kaibang isda. Ayan. First time ko makakita ng ganitong isda. Ano? Para po siya talagang ano, pagi. Yan. So yung pagi, alam naman natin, masarap tayo no, yung pagi, no. Ayan, ganyan siya guys, oh. Ano ulit yung tawag niyan, tay?
Lipot.
Lipot. Ah. Lipot yan guys, lipot yan guys kung tawagin dito sa amin. Yan, sa Aklan. Sabi ni tatay. Yan. Ah, paano paghuli niyan, tay?
Lambat.
Lambat din. Ah, hindi niyo binibingwit. Ah, nilalambat. Araw-araw ba talaga merong ganyang huli?
Oo.
Araw-araw talaga? And guys, araw-araw merong bentang ganito si tatay, oh, na ganyang isda. Kung gusto niyo kumain ng ganyang isda, yan. Kasi ako guys, hindi pa ako nakakain ng ganitong isda, oh. Ayun, oh, nakakatakot. So dito niyo lang si tatay makikita guys sa Kawayan Boundary. Ayan, oh. Ayun yung arko-arko ng Barangay Kawayan.
Tatlo ko yan.
Ayan. So dito makikita niyo si tatay nagbebenta siya ng lipot.
Lipot.
So sa'yo yung tricycle na yan, tay?
Hindi.
Ah. Okay, so nakakatakot yung mukha. <laughs> Ayan. Puntahan nyo na lang guys si tatay kung gusto niyo bumili ng ganyang isda. Ayan oh, meron siya dito. Binebenta niya. Araw-araw po siya dito guys, nakapisto. Dito ka lang nakapisto tay, no? Wala kang ibang pinipistuhan, tay?
Ah. So, yun guys. Yung isda oh. Put. Yan.
Matathari yan sa Tagalog eh.
Ah?
Matanghari eh.
Matanghari. <laughs> Matanghari. Grabe yung mga isda ngayon guys, no? So, kasi guys, dito sa New Washington, iba't ibang isda talaga yung makikita mo. Yan. May mga isda dito guys na siguro first time mo lang makikita, pero dito mo makikita. Yan. Pero ako, first time ko makakita ng ganyang isda. Yan. Para po siyang pagi. Di ba?
May binibinta man sa Manila.
Ah, meron din.
Oo, Manila.
Ah. So, ayun si tatay guys, ha.
Doon sa may Divisoria.
Siya yung nagbebenta dito.
Marami niyan, oh.